Try naman natin gumawa ng mga dinosaur na bath bombs. Last time na gumawa tayo ng bath bombs, marami pang natira dito ng mga powder. And naisip ko, bakit hindi kami gumawa ng mga bath bombs na merong lamang dinosaur. Same process lang ulit, pinagmix ko yung dalawang powder, tapos yung scent. Nag-add din ako ng crystals ito sa molder, tapos nilagay ko na tong powder. And syempre, yung maliit na dinosaur. Kailangan pa natin tong iwan ng ilang minutes, kaya gumawa pa ulit ako ng isa pang bath bomb. So, nag-try naman ako dito ng ibang color. Powder ulit, tapos yung scent, and then mix. Ready na nga pala tong unang bath bomb na ginawa natin. And next naman, magmo-mold naman tayo ng isa pang bath bomb. So dito, ibang dinosaur naman yung nilagay ko. And ang ganda nga ng mga crystals dito. Meron pa talagang powder dito, kaya gumawa pa ako ng isang dinosaur na bath bomb. Tinanggal ko na muna tong isa dito sa molder para makagawa tayo ng bago. So same process lang ulit, naglagay ako dito ng purple, tapos yung dinosaur. And then mold lang ulit. Nag-try nga din pala akong gumawa ng mini version. Finally, ito na yung pangatlo nating bath bomb. Pero super dami pa rin talagang natirang powder, kaya pwede pa akong gumawa ng bath bomb para sa sarili ko. So ito, hindi ko na nilagyan ng dinosaur sa loob. At para matest na agad natin itong mga bath bombs, ipapatry na agad natin sa twins. So ganito yung itsura niya pag nilagay sa water. Kaya naman tuwang-tuwa talaga ang twins kada merong bath bombs ito sa bathtub. At tingnan mo nga, sila na talaga yung namimili. After ma-dissolve, nakuha na nila yung mga dinosaurs na tinago natin sa loob.